Yan, tama sir, meron tayo isang ito troubleshoot na version 3 na click dahil maingay yung makina nito. Pahiram ng susi mo, tropa. Kilometer, ayan, 81. Medyo malaki na. Tapos paandarin natin. Ayan, okay, patayin mo na. Narinig nyo mga sir. Isa pa. Ayan, narinig nyo yung tunog. Yan, kapag ka once na ganyan yung tunog ng motor ninyo, pinakamainam na huwag nyo nang gagamitin yung unit. Mas maganda, i-check nyo na. O, kung nasa ibang lugar kayo at biglang umingay, check nyo langis. Kung meron langis. At check nyo yung tensioner. Kaya napaka-importante meron kayong mga basic tools na tulad ng pantanggal ng spark plug, Phillips screw, tapos T-wrench, yung may mga T-wrench na maliliit lang na nabibili. Para kung sakaling ganyan yung mangyari, check nyo yung langis, tensioner, rocker arm, yan yung mga i-check nyo. Tatlo yan mga sir, kapag ganyan yung tunog. Kaya ngayon, para makita natin kung alin ba doon sa tatlo na yon yung pinagsisimulan or pinagmumulan ng ingay, tatanggalin natin. Buksan natin to. Tatanggalin natin yung upuan.
Basag na yan, tropa, huwag na yan.
Ayan, tanggalan na natin yung upuan. Tapos, tignan mo, check mo nga. Check natin yung dipstick. Diyan pala makikita natin. Tapos, dampian mo sa, ano, dampian mo sa daliri mo. Yan, ibig sabihin, may langis. Susunod natin i-check yung tensioner. Kaya dapat lagi kayong may dalang basic tools para in case na umingay or mayroong problema yung unit ninyo, kung ganito yung tunog, at least meron kayo idea. Para kahit papaano ay hindi na kayo kabahan. Kasi kapag ka mga ganyan ang tunugan mga sir, may posibilidad na mas lalong lumaki yung problema ng motor or mapalaki yung gastos. Sample natin, kung sira ang tensioner niyan at tumalbog or natanggal yung timing chain sa pagkakalagay dun sa sprocket cam chain, maaaring magkasalubong yung piston saka valvula, maglo-loose compression. O di kaya mababasag yung piston. Yan, check muna natin yung tensioner. Basta kapag ganyan ang ingay mga sir, check nyo kagad yung langis para masalinan nyo. At kapag ganun pa rin, check yung tensioner. Basta pinaka-importante, alam nyo hindi nyo napapabayaan yung unit ninyo sa langis, wala kayong problema dun sa langis. Ibig sabihin, check nyo lang dito. Kasi malaki na yung kilometer nito. 81,000 yung pinaka ang nakaset dito, yung nakalagay. Tapos hindi raw gumagana pa yung panel. Ibig sabihin, baka tumatakbo na ng 100. Medyo sulit na sulit na rin.
Ngayon mga sir, kapag once na tatanggalin nyo to or tatanggalin nyo na yung tensioner, kahit hindi nyo tanggalin yung mga sensor na tatlo na yan, okay lang, release nyo lang. Purpose natin kasi ano, hindi natin tinanggal, hindi tayo magre-reset. Yun, ano, yung purpose natin kung bakit hindi natin tinanggal. I-diretso mo na iangat yan. Yan. Kapag ka inaangat nyo yung tensioner or tinatanggal nyo yung tornilyo ng tensioner, dapat umaangat na rin yung tensioner dyan. Umaangat ba? Ayan, oh. Hindi umaangat. Sige, diretso mong tanggalin. Sabay mo na. Para mapanis. Tapos tanggalin mo to. Baka sobrang itim ah.
Siga to.
Tignan natin. Bumabalik naman. Okay, tapos isusunod natin tatanggalin itong cover. Takpan mo yung ano, yung manifold, yung butas. Takpan niyo yung mga sir, kasi purpose natin dyan, lalo kung ganito yung unit, medyo madumi, yung parang buhangin, hindi papasok doon sa loob. Baka mamaya magulat kayo, ba't kaya tinanggal ko lang to eh, ayaw na mag-start. Yun pala, may kumalang na buhangin. Lost compression yun. Hindi aandar yung motor doon. Kaya, tanggalin natin to.
Yun. Surprise.
Nako, check mo yung rocker niya.
Sunog.
Basta pag ganun ingay mga sira, andyan na yung si tensioner, rocker arm, yan, or si piston. Lalo kung ganito yung itsura ng makina.
Wala nang galawan ah.
Rob?
Sige pa boy. Sige pa boy.
Okay. Yan, ito hindi pa tayo nagpa-finalize mga sala. Chine-check pa lang natin to.
Meron?
Yan. Para malaman nyo mga sir kung damage na yung rocker arm, i-top dead nyo muna. Paikutin nyo dito. Tatanggalin nyo yung cover dito na itim. Yan. Gamit kayo ng socket na 22. At i-top dead ninyo para makita nyo dito kung malaki ba yung play ng rocker arm. Example natin nito. Ayan, sobrang laki nito. Ayan. Tapos sa baba din. Ayan, sobrang laki. Ito normal lang to. Kasi malaki yung valve clearance natin dito. Pero yung itong intake niya, hindi na to normal. Tapos para malaman nyo din, ididiin nyo lang tong roller na to. Yan, sira na to. Ito, yan. Ang nagpapaingay dito sa makina na to, itong rocker arm, itong intake. Tatanggalin natin para makita nyo. Ito hindi pa natin na-adjust yan ha. Pero kita ko na yung roller niya. Oh. Galawin mo nga to. Okay. Okay, tanggalin natin yung intake mga sir. Dito mga sir, kung magtatanggal kayo ng rocker arm, tatanggalin nyo lang yung tornilyo dito, tapos itutulak nyo to. Parang ginawa ni Hapon. Nung tinulak niya, lumabas yung rocker arm pin. Ayan, matatanggal nyo na yan. Kahit hindi nyo ilabas ng dire-diretso yan. Ayan, oh.
Grabe.
Ito, silang-sila na to.
Pwede na.
Yan. Ito yung nagpapaingay sa lagitik niya.
Huwag lang yung bababa ng
Pero dapat kasama na rin sana yung tong black piston niya, piston ring, kaso low budget pa si sir. Kaya ang gusto niya ay mawala muna yung ingay at pag-iipunan niya muna. Kaya ang gagawin lang natin para matanggal yung ingay na sobrang lagitik, intake lang yung papalitan natin. Tapos yung sa exhaust ay mag-a-adjust lang tayo. Kaya ito yung sinasabi ko lagi na ano, na langis ang nagpapatahimik sa makina. At tumatagal yung makina kapag alaga tayo sa langis. Lalo kung ganito, oh. Sobrang itim.
Wala nang palit akong gulong.
Yan, dahil low budget si tropa, ito, bibigyan natin siya ng rocker arm. Yan, ibibigay ko na lang sa kanya ito mga sir, para makatipid-tipid naman. Yan. Yan ang gamitin natin dyan. Ilalagay muna natin. Sa pagbalik naman yan mga sir, ilagay mo lang dyan, tapos ilagay mo lang to. Itapat mo yung butas. Itong butas na yan dito.
Yan. Kung sakaling hindi naman naitapat, pihitin mo dito. May ano yan eh. Meron siyang parang ganito. Oh. Yan, parang sa flat screw. Ganyan, gamitin mo. Yan, kahit magkabaliktad yung mga sir, huwag lang yung pabaliktad na ganon kasi hindi mo na matutornilyo. Okay, lagay mo na yan para makatipid naman si tropa. <clears throat>
Hindi. Ah, pinandar ko, okay naman. Wala naman gaano, wala naman. Tingnan mo ito.
Yan, sukatan natin ng feeler gauge. Susukat yun dyan mga sir, 10 saka 24. Sinukat natin sa ibabaw, pati sa ilalim, susukatin pa rin natin kasi magbabago kasi yan eh, kapag once na ganyan yung nangyayari. Kumbaga, yung itim-itim na yan, medyo napababayaan na sa langis yan mga sir. Kaya mag-a-adjust talaga yan. Lalaki yung clearance. Pati yung bearing ng rocker arm, talagang masisira yan.
Sana hindi pa masyado.
Yan. After sa taas, sa baba naman,
107, 106.
sakto lang. Sakto lang. Oh, sige, huwag mo na i-adjust. Ayan oh. Hindi na magpe-play. Kunting-kunti na lang. Tapos balik na natin yung tensioner, throttle body, cover. Tapos try natin paandarin. Kung mawawala na yung lagitik niyan. Pero yung tensioner niya medyo nagbabadya na rin yan.
Bilis mo nga tol.
Ayan, ibalik na rin natin yung tensioner, cover, saka throttle body. Ayan mga sir, naibalik na natin. Tapos ngayon, tatry natin siyang paandarin kung malagitik pa rin.
Tukod mo na.
Pwede mo nga. Wala. Pati piston, damay din.
Sakto, may ako.
Wala, tropa.
Patay!
Pati piston din, damay.
Naway ba ito piston?
Oh, umusok na oh.
Wala na.
Hindi pa natin ano yan ha. Hindi pa natin pinapainit.
Ganda naman dito.
Malamig pa yung makina niyan. Pero umusok na, ibig sabihin,
Piston.
nadamay na rin yung block niya.
Kaya ibig sabihin, low power siya.
Ganun talaga.
Low power siya kasi mausok na eh. Natiyan ng langis.
Hello.
Obligado ito.
Ito sa Grab.
Hmm?
Nabawasan na siya ng ingay, hindi na ganun kalakas na wala na yung ingay niya. Yung narinig lang natin na ingay, yung sa kwan naman, sa piston naman. Kaya obligado, tatap overhaul yan.
Hmm.
Yan na.
7.5 yan ah.
Yan, step by step na natin ha. Nakita mo naman. Kita mo, hindi pa natin siya pinapainit, pero umusok na. Ibig sabihin, yung piston mo ay may gasgas na yan.
Tama na.
May tama na. Kasi makikita naman din natin sa ano niya, sa ibabaw, sa cylinder head pa lang, talagang sobrang itim. Ayan. Sa'yo kung ano, kung ipapagawa mo pa yung ano, kung may budget ka.
Hindi, ano, nanghiram na lang ako sa kasamahan ko.
Sige, para ano. Eh, kuha na lang to, huwag mo na lang pababayaan sa langis. Gumamit ka ng ano, ng ibang oil. Tapos oobserbahan mo lagi kung maganda ba sa motor mo. Yan, okay, bubuksan na natin mga sir. Yan, abangan nyo na lang yung part 2 nito mga sir. Kasi maghahagilap pa ng pera si sir para pambili sa pisa.